Guys, magandang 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 araw sa inyong lahat. Araw ng Lunes sa maulang panahon. Ayan. So, ito po ang ulam natin for today. Tilapia na paksiw. Ayan. Nilagyan po natin yan ng talong. Ayan po siya. Tilapia with talong. Ayan guys. Ito po ang ulam namin for today. Ayan. Thank you, thank you, thank you for watching. Yan. Thank you, thank you sa mga support po, sa panonood. Yan, sa comment, like, and share. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. So, naka one K na po tayo ng subscriber. Thank you, thank you, thank you so much. Ayan. Ayan. Maraming, maraming, maraming salamat po at ingat po ulit. And we pray again na meron din po sana kayong pagkain sa inyong hapagkainan. Thank you, thank you, thank you for watching. Bye-bye for now. Bye-bye.